Video card naman nito, naka R T X thirty fifty. Hindi siya four gig guys, kundi six gig dedicated V RAM na. Guys, tignan nyo, meron dito affordable gaming laptop from Lenovo. Ito ang Lenovo L O Q guys. So, so ano nga ba meron dito sa unit na ito? Bakit siya mukhang futuristic? And syempre, affordable siya. Dahil itong laptop na ito, naka i five twelve gen na. Ibig sabihin niya, meron siyang P-cores and E-cores. So magandang performance nitong laptop na ito. And naka eight G B na RAM to and five one two gig S S D storage. And syempre guys, so ang video card naman nito, naka R T X thirty fifty. Hindi siya four gig guys, kundi six gig dedicated V RAM na. So pwede pwede kayong mag heavy three D rendering, triple A games, and syempre pang editing na. So parang naka R T X forty fifty ka na dito sa laptop na ito. And about sa looks naman guys, so tingnan nyo yung power button niya, parang kaparehas sa mga Legion, no? And naka alphanumeric na to and naka white backlit keyboard na, oh. So sa S R P na around fifty-one thousand pesos. Nako, dito sa Laptop Factory, bibili mo lang to around forty-five thousand pesos. Guys, forty-five thousand pesos. Meron ka na nitong Lenovo gaming laptop na para siyang Legion, no? Ganda guys, so may dating na dating itong laptop na ito. Kaya kung interesado kayo dito, available lang ito sa ating stores nationwide. Kaya basta laptop, Laptop Factory.